Ayun, no? Buti may cracklings na dito. Dati sa Pilipinas lang to meron. Naghahanap kami ni Amiga nito. Sa Pilipinas nga, nagdala pa kami nito nung nagbakasyon kami, oh. Cracklings. Dito pala sa Bakala, dito sa medyo likod namin, meron palang cracklings. Pagkain Pinoy. Chichirya ang Pinoy. Dito tayo sa Bakala. Ayan. Tindahan dito sa Kuwait. Ayan, Bakala. Ang daming pagkain Pinoy dito sa likod namin. Pure Food Chunky, oh. Mga bagoong. Sinigang sa sampalok. Pero ito ang bago sa akin kasi nga wala dati ditong nagtitinda ng cracklings, meron na ngayon. Kasi halos sa 10 ata yung dala namin ni Amiga ganyan na malalaki o higit pa 10. Kasi nga ang alam namin ni Amiga, kahit sa malalaking supermarket walang tindang cracklings dito.
कितना कितना है देखो। हाँ? देखो, नहीं तो last customer है। मैं दो तीन, दो कवर है, बस ये निकाल के आया।
Ito yung Bakala ng Kuwait. Ayan, oh. Diyan yung ating pinuntahan at pinasok. Tapos yung tabi nito, ito yung mga buhay na manok. Ayan. Pwede ka magpakatay ng manok dyan. Mga buhay na manok, tapos yung mga itlog dyan, mura. Silipin natin. Ayan, ang itlog. Mura lang yung itlog dyan. Tapos yan, yung nagkakatay ng manok. Ayan, mga buhay na manok. Bakala, Kuwait. At saka itong ating katayan ng manok.
Dito lang to sa may likod namin. Ito yung Jamia, oh. Yan yung Jamia, yan yung maliit na supermarket. Pero ang mga tinda dyan, na kwan lang, mga pang Kuwaiti lang. Pero dito kasi itong bakalang to, yan, meron diyang Filipino food. Yung si Amigo. Dumating na si Amiga, pinasabi ko sa kanya, mayroong cracklings dito. Ayun, kumuha na si Amiga. Yung cracklings. Di ba, Amiga, tagal natin naghanap ng cracklings dito? Wala, kahit sa malaking tindahan dito, no? Grocery. Tsaka ang daming tinapay dito, no?
Tikman na natin yan,
May, kasi kami ni Amiga, tinapay lang namin sa tagal namin sa Kuwait, puro tasty lang. Minsan lang kami bumili ng mga tinapay na kakaiba.
May ano ba sila dyan?
Ha?
Yun lang ang ano nila.
Mais, tanong mo. Dito pa sila sa likod ng kuwan namin ni Amiga, marami. Maraming benta, maraming pagkain mabibili dito pang Pinoy. Lagyan mo ano.
Brother, you have corn? Wala silang
You have corn? Corn.
Frozen.
Not frozen. Corn cob with the fresh.
fresh, fresh. Only this
Fresh corn.
Fresh corn.
Only this one.
one yun lang.
Only 3 pieces? Ang liit.
Ano yung bigas mo?
Hindi na. Ano to? Pandikoko?
Paano, ano? Hindi ka na shawarma.
Hindi na, oh. Si Amiga nagbayad na.
3 KD 9. You are not here.
Only here we find this one. Because other store, they don't have.
Lebanon Market pala to eh. What's your name, pare?
Jasmine.
Jasmine. I will call you for delivery, ah.
You have a YouTube channel, something like that?
Huh?
YouTube channel you have? What's the name?
Don. Don.
Don?
Yeah. Don Andy.
May bonus trip tayo ngayon. At galing na kami ni Amiga sa Bakala, ang tindahan ng Kuwait. O tindahan sa atin, sari-sari store. At meron tayong pa-bonus ni Amiga. Yan. Meron tayong pagtatapon ng basura. <laughs> At ang ating tilapia. Yan. Tilapia, bibili ng Amiga, ang ating leftover, bibili natin Amiga. Yan. Tirang ulam, syempre, dapat to kinakain mo. At sasabay namin sa ang hapunan ng aking amiga sa amiga. Siyempre, itong ating tilapia. Kaya, hindi natin na amiga ito. Alam natin na si amiga mahilig sa crispy. Ito ko naman, minsan si tayo siya magsabi, hindi siya ng mga luto. So, hindi natin hindi ganun pa-crispy. Salamat po sa pagsama sa amin ng amiga ngayong mga araw na to. At nandito nga kami sa kusina ng amiga at kami ay maghahaponan na. Dahil kami kagagaling lang namin sa trabaho. Tama ba, amiga?
Tama.
Yun. At si amiga nag-iinit nga ng mga tira-tira naming ulam at magluluto si amiga ngayon ng pritong tilapia. At magiging sausawan niyan eh siyempre toyo at saka ang ating bagoong. Ayan, oh. Pritong tilapia at ang ating tirang-tira na kare-kare. Ayan. Panoorin niyo yung paggawa namin ni amiga niyan. At sobrang sarap niyan kasi maraming gulay. Gulay ang importante pagka na ganyang luto ka. Tapos ngayon, itong aming ang hapunan na to ay kita niyo, malaking tilapia. Si amiga, yuhugas. At ako naman ay dito sa kanyang kusina ni Amiga. Labas tayo. Silipin natin ang kusina, ang ating sala. Namimiss ko na rin eh. Ayan, oh. Medyo madilim kasi nga ganito lang kayo mag-ilaw dito sa sala namin. Ayan, oh. Buong taon nandyan yan nakatayo. Kung sakaling may gustong umorder, ayan, meron kami ditong menu ng Papa John's. Yun. Pagka ginutom, pwedeng umorder na lang. May menu kami sarili nila amiga dito. Ito lang ang aming sala dito. Tapos si amiga nagluluto ng tilapia. Ayan, silipin natin itong alaga na isda. Pasukin natin. Balik tayo. Mausok. Pero bukas naman yung exhaust. Ayan o.
Amiga, ganito na siguro ang aming video ni Amiga at Buhay Kuwait, Buhay OFW. Para po sa bago sa channel namin ng aking amiga, dito po kami sa Kuwait at si Amiga magtatapon ng banawas. Sura ako na magtatapon yan. Ako na. At imbitahin mo muna sila, Amiga.
Don't forget to like and subscribe. Don Guidote Channel.
Don Guidote Channel. Ingat po. At
Respeto sa bawat isa. Labas na. Layas na.
labas na tayo.